Sweta.
నువ్వు చెప్పినావు కదా నిన్న.
Siksikan. Naflatan kami, kaya ito kami ngayon.
వర్షం ఉండాలి ఈరోజు అనేసి.
Ano, wala kaming transport. Dito kami sa taxi. Mabuti mabait yung taxi. Vera, say hi! Shout out!
Hi.
Maribela, don't cry! <laughs> Sayang yung makeup.
Makeup ko nalusaw.
Sweta! Eh. Buti na lang, nag-bonnet-bonnet ako kasi maulan. Maulan talaga siya. Ito si Vera, oh. From India.
అది Mary will very sad.
Yeah, maulan ngayon pero feel mainit sa loob kasi siksikan kami. Tapos naka-jacket pa. Maulan sa Kuwait. Maulan. Papasok kami sa trabaho. Na-flatan yung aming transport. So, ito kami ngayon, nagsiksikan sa taxi. Nila, sing, sing, sing Tagalog song. She speak Tagalog and her favorite word is "Oh my gulay." <laughs> She's "Oh my gulay."
Oh my God.
Oh my God, ang init. Papasok pa lang kami sa work. Late na. Kasi na-flatan yung aming transport. Wala kaming transport. So, nag-taxi kami. Okay. See you again later. Yala Maribel. Ang aming magandang dilag na si Maribela.
Dapat walang pasok ngayon kasi ulan.
Hindi, wow. Bye-bye guys. See you on my next vlog. Maulan siya talaga. Ano na, winter is coming na talaga. Okay, that's it. See you again later.